Na. Nagawa sila ng principal. Napakagandang asal. Pag nadala ng mga bata, ito sa paglaki nila. Kasi sa tumanda sila, magkapo sila. Kapag sila, Lilinis ng mga parating nila tama na eh di ba? ayos wala pa rin sila ano laking si i-quit natin alright that's it one minute Bye.